Isang truck ng LBC na punong-puno ng mga balikbayan box ang naaksidente. Isang nakakabahalang insidente kamakailan lamang ang naganap sa Atimonan, Quezon, kung saan isang truck ng LBC na punong-puno ng mga balikbayan box ang naaksidente habang binabagtas ang kalsada papuntang Quezon. Tumaob ang truck at makikita sa video at larawan na kumakalat ngayon sa social media na wasak-wasak ang ilang kahon at nagkalat sa kalsada ang mga laman nito. Dahil dito, umani ito ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizen. May mga nagsabing posibleng may mga nauna nang nag-unboxing sa lugar na pinangyarihan ng aksidente dahil kapansin-pansin na halos lahat ng kahon ay bukas na. What? Kaya naman mga kabayan, kung isa kayo sa mga nagpadala ng inyong mga balikbayan box papuntang Quezon ay dapat mapanood nyo ang video na to. Baka isa na sa mga kahong yan ang pinaghirapan mong padala at para sa actual footage ng video na tumaob sa Atimonan, Quezon, panoorin natin ang video na to.
Oo, mga balikbayan, no?
Video, video. Bayan ba?
Wasawas ko eh.
Wash out. Yali tayo padala.
Patay man dait. Bisa ganing parcel ni na dait.
Sa pa yan, yung parcel ka. Hindi ko na kakukuhaan.
LBC, oh. Ayan po. Disgrasya, tinwiler. Ayan, oh, yan po yung ano. Sak.
Kalat yung mga ano.
Ayan, layo. Yan mo.
Kalat yung mga
Balikbayan box pa dapat tikang pa na abroad.
pinupulot ng mga tao.
Ayan, oh.
Naikot.
Pinagkukuha mga tao.
Mga tao luluting grada.
Paano niya katawan?
Layo ng
Ayun. Nawaraan preno at di pa ilarom. Ay adto ma. Ah, ayun.
nakakot kanira ay
Oh, pay kay Mama Bob.
umabot dito.
Nakakapanghinayang talaga ang nangyari sa insidenteng ito dahil alam natin na sa bawat balikbayan box na nasira ay dugot pawis, pagod at sakripisyo ng mga OFW na ang tanging hadlang ay mapasaya ang kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Walang may gusto ng ganitong klaseng aksidente. Pero sana rin sa mga kababayan nating naroon sa lugar ng pangyayari ay huwag nating gamitin ang sitwasyong ito para mang-agaw or manamantala. Sa video nga ay makikitang parang may isang lalaki na tila binubuhat ang isang maliit na parcel.
Sana all.
At ito nga ay isang paalala na hindi sa lahat ng pagkakataon, lahat ng tao ay may malasakit. At para sa LBC, sana ay kumilos kayo agad bilang isang kumpanya na pinagkakatiwalaan ng mga libo-libong OFW. Responsibilidad yung itama ang mga pagkukulang at ibalik ang mga halaga ng mga bagay na nawala at nasira. Hindi nga lang ito usapin ng padala. Ito rin ay paraan para maipakita nyo sa mga Pilipino na hindi sila nagkamali sa pagpili ng inyong kumpanya. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.